So yun guys, hinihintay natin yung mga kasama kasi medyo naiwan. Medyo lang naman. <laughs> So andito tayo sa boundary ng Barangay Bacani. Ayan, papunta ng Tubao to para sa pass. So hintayin natin yung mga kasama natin. Andito na yung mga kasama natin guys. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. So eleven tayo. Nasa eleven tayo guys, eleven. Tara na! <laughs> Muntik na mabitin.
We are here at the Makani.
Karating ka na sa Anduyan?
Hanggang ano lang, nung pumunta kami ng Asin, dumaan kami sa may tulay, pero doon sa may Barangay Anduyan, hindi na.
Hindi pa.
Saka yung sa falls.
Oh, tayo.
Anong pangalan ng falls? Anduyan?
Anduyan.
Anduyan talaga. So dito tayo guys sa uh, highway ng Agoo to Pugo. Ito yung puntang Agoo, ito yung papunta ng uh, papunta ng Pugo, tapos ito yung papuntang Agoo. Mga riders, riders. Ayun. So yun guys, punta tayo ng Anduyan. Niruruta na natin ang ruta going to Pugo. Pero liliko tayo pa kaliwa kasi punta tayo ng Tubao. So kita nyo ang view. So mga kasama natin nasa unahan na. Ayan. Ito yung paahon. Paakyat to. Ahonin na naman pa. Mahaba-haba. <laughs> Saan mo ta, sir? Pugo? Puntahan Pugo, papunta doon.
Anduyan.
Anduyan kayo. Sir, pa-subscribe. Hindi ako nakapagdala ng sticker. Next time.
Akin yung sticker ko dito.
Oo, dala next time. <laughs> Basta ito, Wendell, Wendell Fetizanan.
Sige po.
Ah. Sige sir, ingat, ingat. Woo, Anduyan. So yan, bundok na yan guys. Benguet na yan. Papuntang Baguio. Diyan kami dumaan dati yung Taloy rin.
Na! Nakakapagpa-picture na. So may dadaanan tayo dito, checkpoint D E N R. Pero I think hindi naman sila ganun kay stricto. Hindi na sila namamara ng lalo sa bikers. Ayan. Saan daw? Saan daw?
Tanungin mo kuya.
Saan daw?
Hindi ko alam. Yang ay dia puls nga di ay ko na yang kinga di ay.
Mahabang akyat to. Ano?
Puro pa. Anduyan kung kunana ni yang kinga puls o ano sa.
Baka ano yun? Lang-ay Falls?
Kaya to.
Ate, saan po dito yung falls?
Langay.
Lang-ay Falls.
Meron din dun.
Sa ilog po ang daan? Bababa po ng tulay. Pa, tas,
Bago to, pag galing ka dito, bago tulay na.
pag galing dito, bababa na po ng tulay.
Oo.
Hindi na po tatawid.
Hindi na.
Ah, ito. Papunta ilalim.
Kuya, yung gilid.
Sige, sige. Sabihan ko itong mga kasama. Thank you, ah. Ingat, ingat. Ah, ah, sige.
Pwede na kayo magtanong doon kuya pag nakarating kayo doon.
Oo.
Sabihin niyo kuya, ano, Lang-ay falls.
Lang-ay Falls, no? Sige, sige. Thank you. Pwede ba bike dalhin doon? Pwede dalhin, dalhin ang bike? Sige, sige. So, tatawid tayo ng maliit na ilog. Ayan. Ito yung sa may Taloy Bridge, uh, Anduyan Bridge sa ilalim. Tapos ang daan ay doon sa may bandang baba. Doon. Tapos tanong-tanong na lang daw doon. Yeah. <laughs>
Bukid lang. Bato pa rin takal.
Diretso mo na, sige.
Mali kinaglaas, bato. Saan? Nabasa to ng sapatos. Nabasa?
Yan, kayang-kaya yan.
Oo, nabasa ko lang na yung bato. Kita ko lang na sapatos ko.
Nice.
Eh.
<laughs>
Ah, Nadalong. Ayan, nabasa sapatos ko.
Tubig.
Sapatos ulit.
Hindi, tsinelas ako. <laughs>
Hindi ko ah.
Your weapon.
Choose your weapon daw eh.
Huh?
Nalugi ako dun ah.
Ay, di ka na-inform.
Hindi ko na, hindi ko na-inform, sorry.
Sorry.
May tsinelas kami. <laughs>
Ah, alis, sapatos pa nabasa.
So ayan guys, nasa trail na tayo.
<laughs> In-screenan kayo pa, in-screenan. <laughs> Ayaw magpa-overtake, <laughs> Jeric.
Nakatres ako!
<laughs> Wala. Wala. Hindi kasi in-adjust agad. <laughs> Ahon pala are.
Yan, mauna ka na. Hindi ko
<laughs> Puro ahon na pala to. Oh. <laughs> Ahon na.
Buti sa'yo, dalawa.
<laughs> Tatlo to.
Ay, tatlo. Sa akin, isa lang eh.
Naka-tribal. Nature. So guys, ito handaan punta ng Lang-ay Falls. Anduyan. Ha. Dami pala ahon din dito. Wow. Sobrang tirik dito guys. Look. Delikado ito. Ayan oh. <laughs> Baka madulas.
Madulas yan.
<laughs> Lumot yan eh.
Ayoko. Ayoko yan.
<laughs> Matarik ay.
Baka dyan tayo madali pa.
<laughs> Mas mabuti ligtas.
Oo. Madulas yan eh.
Yan.
May tubig pa.
Lumot yan. Kahit mag-break ka dyan, tutuloy ka. <laughs> Oh, naririnig ko na ang falls.
Ayun na yung ball.
Siguro yan na yun. Oh, madulas yan oh.
May bridge pa oh, hanging bridge.
Wala, sira na.
Nilusong niya to? <laughs>
Nakatakot na ako.
Baka madulas eh.
Oo,
So yan guys, nandito tayo ngayon sa Lang-ay Falls. Meron pa ditong bridge. Ayan. Old. Old hanging bridge. Lang-ay Falls! Woohoo! So guys, punta tayo sa baba. Ayan. Ay ko. Madulas. Yeah. Nandito tayo sa ibabaw ng Lang-ay Falls. Yeah. Tapos langoy ka doon, papunta sa kabila. Isa, dalawa, <laughs> tatlo, apat, lima.
Punta ka dito! Papunta doon! Pa! Lamig! Malamig! So yan guys, ito try natin maligo din dito. Sayang hindi natin nadala yung cover ng camera natin, kaya hindi natin pwedeng basahin. Sayang, sayang. Ingat pa. Ayun oh, trail! Woohoo! May trail kami! <laughs> Lakas niyan eh, Jeric eh!
Mautak niya kita ante. Tuk na to.
So yan guys, pauwi na tayo.
Lala. Halaman pa mo.
Laman pa more.
Hindi, bigay po ng tita namin.
Nasa tulay tayo ng Anduyan. Si Raymark oh.
Walang itak sa
So yan guys, tapos na tayo kumain. So, tapos na tayo mag-stop over, diretso na tayo uwi. Punta ng Rosario. Ayan, papunta na tayo ng Rosario ngayon.
Camera!
Hello! Shout out! <laughs> So ayun guys, alis na tayo. Hey. Hello! <laughs> Solo ka lang? Solo ka lang? At tatlo kayo? Saan ang uwi nyo?
Binalonan po man.
Ah, Binalonan.
Ay.
Ah, okay. So yan guys, may nakasabay tayo, taga Binalonan. Shout out!
Pangalan mo?
Ray-Ban Akin. Ray Ivan po.
Ayan.
Ivan Pilar.
May shout out?
Ah, wala na pa.
<laughs> So ayan guys, kasabay natin. Ayan. Tatlo sila, tatlo. Ang bilis nyo eh.
Naghahabol lang nga lang tayo eh.
Grabe ano?